So ngayon ay day off ko. Nandito ako sa Taichung. Dito sa aking mister. Ayan, dito ako sa factory nila. Sa company. Pupunta kaming palengke, guys. Ayun, shout out kay MJ. Thank you pagpapahiram ng helmet. Hindi masyadong mainit. Magandang panahon, guys. Ano oras na, babe? Alas 10.
9:40.
9:40.
Ang dami bunga yan. Kala mo wala. Ano? Daming bunga yan. Kala mo wala.
Work ay
Ay, doon tayo kumuha ng taxi.
1 hour later.
Nandito na kami sa palengke, guys. Palengke ng Taya
Market.
Market dito sa Taichung. Ayun. At Sunday po ngayon. Pero hindi ganun karaming tao, no?
Hmm? Wala na.
Ayun, babe, oh, may oh.
Hindi.
Ay, alas 10 na nga pala, babe. Ay, alas 10 na nga pala, guys. Kaya hindi na ganun kadami yung tao. Akala ko maaga pa kasi. Oras na kasi kami. Maaga kami gumising. Tanghali na kaming lumabas. Dito namamalengke yung asawa ko. Ayun, babe, oh, ang daming saluyot. Oh, tignan natin. Hindi ba saluyot yan? Ayun, babe. Hindi ba saluyot to?
Diba?
Hindi, iba?
Diba?
Akala ko saluyot, guys.
Yung mabaho eh.
Babe, pumili ka. Mga saladsad yung kwan.
Palengke. Ay, bibili lang kami ng isda. O, ulamin namin.
Diyan ako bumili karne.
Ba't ngayon hindi ka bibili?
Mamaya, kung muna na para hindi natin bit-bit.
Guys, palengke dito sa Taiwan. Parang sa Pilipinas lang din. Na? Parang sa Pilipinas lang din. Maraming lychee ngayon guys kasi panahon ng lychee. No babe? Lychee season. Pag nagpupunta kami sa Shubei, laging may lychee. O guys, may pako. O, ayun. Pakopa. Saan ka mabibili? Inikot mo lang.
Ano, umiikot ba? Lapu-lapu, anong ulam, anong luto niya?
Bili kami na guys ng ano, isda. Dito kay Laupan. Pampano, bibili tayo ng isang pirasong pampano is 150. Magkano yung sa peso, babe? 150. Nasa 200.
Yan, kulang na tatlo.
At parang nasa halagang 300 siya.
Kuya!
Tapos galunggong.
对了对了，free free。
Ni hao.
You company name?
Sama?
不是 company 那个烧锅
Xiao Lolo. Xiao Lolo.
老板那这块啊，哦，very big 块呢，
台北那么远那，
1 万 come here 了，1 3
对啊。
有一个吗？有一个 come here 吗？
没有没有了，only you 啊，哈哈哈哈哈，怎么还？
嗯。
我说还有没有啊？
没有没有没有各位，only you one boy。
没 有哦，Good boy 吗？
哎，你 酱油一个男生啊。
Good boy。
哎呀，不可以了，等一下你，
<laughs> Listen 没有吗？
没有没有没有没有没有，only boy，only boy，no no only boy。
Listen 没有哦。Good boy. Good boy. <laughs> 好，谢谢老板。拜拜。
Sabi niya, free yung loko, di naman sinuklian.
Binigay din naman niya.
Hindi niya sinuklian, ano?
Hindi ka ba sinuklian?
Hey,
Kala ko sinuklian ka.
akin, 10 isa. Hindi lang.
Makiki-harvest tayo guys ng sili nila.
Wala. Yun, yun lang, tatatlo eh.
Ayan.
Apat.
Eh, hindi ka naman magsisili. Ako lang eh.
Oo nga.
Siling Taiwan guys.
Maanghang yun.
Tsaka talbos ng kamote. Magsisinigang tayo ng pampano na naman. Sinigang na pampano is life.
Kala ko kukuin mo yun.
Prita?
Dito, oh.
Eh, sabi mo sinigang. Kaya nga tayo hingi ng ano eh. Talbos eh. Pati ba talbos, babe?
Oh.
Makikihingi tayo ng talbos nila guys.
Tapos yung kwan, iuwi mo.
Alin?
Kamote.
Kamote? Ito?
Ay, kamote. Yung malunggay.
Malunggay. Hindi ba dapat mamaya na lang? Eh, malalantayin, baby, kung ngayon na eh.
Hapon.
Oo. Pag-uwi na ako.
Sige, sige. Huwag mo kalimutan mo.
Ang ganda ng talbos ng kamote nila, guys. Saan ka nagdaan?
Diyan, diyan. Yung saan ko. Yun lang pala ito. Ano pagkun. Yung nilalagay sa lumulumo, babe.
Isa?
Lumulumo.
Ah.
Yung kinakain ng anak mo. Lumulumo. Ito yung sinasabi mo, babe, oh.
Na ano?
Na saluyot na nandun.
Hindi yung nandun.
Hindi siya saluyot yun. Yun ang saluyot.
Hindi ba? After namin kumuha ng talbos ng kamote guys, kumuha rin kami netong dahon ng malunggay dahil gusto kong mag-uwi dito sa Taipei. And hindi ko napansin na naka-timelapse pala itong aking camera. So ayun ang nangyari. Ito na yung aking malunggay na iuwi sa Taipei.
Ay, hindi rin ako makapag-live.
Ayan.
Wala din naman pa.
3 hours later.
Ang bilis ng oras guys. Uwi na naman tayo ng Taipei. Saan yung mga lychee nyo dito, baby?
Ha?
Lychee.
Ha?
Lychee.
Abay.
Saan?
Wala na. Ito wala yung
Daming saluyot guys.
Ay, naabutan kami ng ulan, guys. Buti na lang dito na kami sa Fengyuan Station. Ihatid ako ng aking asawa. Oo, asawa ko. Fengyuan Station. Uwi na naman tayong Taipei.